Magandang araw ng Huwebes, narito na ang mahalagang balita hatid sa inyo ng Philippine News Agency. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ngayong araw ang inaugurasyon ng Sorsogon Sports Arena na inaasahang makatutulong sa paghubog ng kakayahan ng mga atletang Pilipino. Narito ang report.
Pormal nang pinasinayaan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang Sorsogon Sports Arena. Mayroon itong kapasidad na 12,000 katao at itinayo upang magsilbing national training camp para sa mga atletang Pilipino. Ayon kay Pangulong Marcos, maaari din itong gamitin para sa iba't ibang mga aktibidad tulad ng conference, summit, concert at mga kompetisyon. Ang pasilidad na may lawak na 37,794 square meters at apat na palapag ay hinango sa disenyo ng Colosseum sa Roma at bahagi ng Sorsogon Sports Complex 4 sa Barangay Balogo, Sorsogon. Mayroon itong 139 na silid para sa mga atleta at bisita, kabilang ang 39 dorm-style rooms na may kabuuang 560 bed capacity. Kasama rin sa pasilidad ang dalawang infirmary, isang 8-line rubberized track and field area at malawak na espasyo para sa iba't ibang sporting events. Pinuri ni Pangulong Marcos ang SSA bilang simbolo ng kaunlaran ng mga Bicolano at Sorsoganon na nagpapatunay sa kanilang sipag at tiyaga. Binigyang pansin din ng Pangulo ang mga proyekto ng pamahalaan sa Sorsogon na aniya ay nagpapakita ng pagkakaisa ng lokal at pambansang pamahalaan. Kabilang dito ang Sorsogon National Government Center, isang one-stop shop para sa mas mabilis na serbisyo publiko, ang Sampaloc Tenement na isang pabahay para sa mga residente ng Barangay Sampaloc at ang Provincial Sanitarium at ang daan papuntang Bacon Airport. Bago matapos ang kanyang talumpati, hinikayat ni Pangulong Marcos ang lahat na makiisa sa hangaring magkaroon ng mas malusog at ligtas na komunidad, kung saan ang mga bata ay nababakunahan, may mas mabuting seguridad at kapayapaan at mas mababang antas ng kahirapan. Nanawagan din ng Pangulo na patuloy na suportahan ang mga adhikain ng pambansang pag-unlad, hindi lamang sa Sorsogon, kundi sa buong bansa. Para sa PNA Headlines, ako si Heidi Lacambra.
Sa isang pambihirang pagkakataon, nagkita sina Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at dating pangalawang Pangulo na si Leni Robredo. Saglit na nagkamayan ng dalawa sa holding area ng Sorsogon Sports Arena kasama si dating Senador Bam Aquino. Ayon kay Senate President Francis Chiz Escudero, personal niyang inimbitahan si Robredo upang magpahayag ng pagbati at salubungin ng Pangulo bilang kinatawan ng Bicol Region.
Si Escudero na dating gobernador ng Sorsogon mula 2019 hanggang 2022 ang nanguna sa pagpapatayo ng bagong arena. Sa isang text message, kinumpirma ni Communications Secretary Cesar Chavez na personal na sinalubong ni Robredo si Pangulong Marcos sa pintuan ng sports arena katabi si Aquino. Matatandaang nanalo si Robredo laban kay Marcos sa 2016 Vice Presidential race, ngunit nang sila'y muling magharap sa 2022 presidential elections, si Marcos na ang nagwagi bilang ika-17 Pangulo ng bansa. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na nakita muli silang magkasama sa publiko matapos ang 2022 elections. Iminumungkahi ni Senador Risa Hontiveros na ipaimbestiga sa Senate Committee of the Whole ang war on drugs ng Administrasyong Duterte. Sa isang panayam, sinabi ni Hontiveros na mas mainam kung ang Committee of the Whole ang mag-iimbestiga sa kampanya kontra droga ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kumpara sa isang komite lang ng Senado. Sinabi niyang importante na malaman ang katotohanan sa likod ng mga tinaguriang extrajudicial killings, lalo na para sa mga pamilya ng mga biktima. Mas magiging panatag anya ang loob ng mga biktima ng war on drugs na tumestigo. Kumpara rin anya sa komiteng pamumunuan ng isang senador, maaaring pangunahan ng Senate President ang investigasyon ng Committee of the Whole. Magkakaroon ng mga senador ng pantay na karapatan para mag-imbestiga. Naunang nagpresenta si Senador Ronald De La Rosa na pangunahan ng investigasyon sa war on drugs bilang chairperson ng Committee on Public Order and Dangerous Drugs. Si De La Rosa ang PNP chief na kabilang sa mga nagpatupad ng kampanya kontra droga ng nakaraang administrasyon. Nanawagan din ng parallel investigation si Senador Bong Go na kilalang kaalyado ni Duterte. Sa mga overseas Filipino worker o OFW na naghahanap ng dagdag na pagkakakitaan, hinihikayat ng Department of Trade and Industry ang mga ito at ang kanilang mga pamilya na mamuhunan sa franchising. Nagsama-sama ang DTI, Small Business Corporation at Philippine Franchise Association para i-promote ang industriya ng franchising. Magtutulungan ang tatlong ahensya sa pamamahagi ng mga kailangang pagsasanay, kagamitan at iba pang suporta sa mga gustong kumuha ng prangkisa ng mga sikat na brand. Gusto ng DTI na maengganyo ang mga OFW na mamuhunan sa naturang negosyo. Bukod sa mga OFW, tutulungan ng DTI ang mga micro, small and medium enterprise na gustong sumubok ng franchising. Ayon kay Acting Trade Secretary Cristina Roque, hangad nilang matupad ang pangarap ng bawat Pilipino na magtayo at magpalawak ng sariling negosyo. Sa pamamagitan ng franchising, mapapalaganap ang mga brand ng produkto at serbisyo sa mas malaking merkado. Bahagi niya ang franchising sa layuning palakasin ng business sector tungo sa pagtatayo ng bagong Pilipinas.
Lumagpas na sa 1.4 billion pesos ang halaga ng pinsalang idinulot ng Bagyong Julian sa agrikultura at imprastraktura sa bansa. Sa ulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, nasa 504 million pesos ang halaga ng iniwang pinsala ng bagyo sa agrikultura sa Ilocos Region, Cagayan Valley at Central Luzon. Mahigit 965 million pesos naman ang halaga ng nasirang imprastraktura sa Ilocos Region, Cagayan Valley at Cordillera. Kabilang sa mga winasak ng bagyo ang 2,604 na bahay. Samantala, 5 ang patay dahil sa pananalasa ni Julian, kabilang ang 4 mula sa Ilocos Region at isa sa Cagayan Valley. 12 ang nasaktan sa Cagayan Valley habang isa ang naiulat na nawawala sa Cordillera Region. Naapektuhan naman ng mahigit 113 pamilya sa Ilocos Region, Cagayan Valley at Cordillera. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account, Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Serbisyo. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. 69 na araw na lang, Pasko na. Ako si Bench Bondoc, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.